Na may wagas na intensyong maglingkod sa mamamayan. Tatalima ako sa mga umiiral na batas at kautusan hinggil sa kampanya at
Matapos ang tatlong termino sa pagiging kongresista ng Baguio, ngayon tatakbo naman ngayon bilang alkalde si Congressman Mark Go.
You are uh, Mark. Uh, Go.
Bandang alas onse ng umaga naghain siya ng kanyang Certificate of Candidacy kasama ang kanyang mga line-up sa Team Makabagyo Tayo sa Baguio Convention Center. Tatakbo naman niyang vice-alkalde si ngayon Councilor Mylene Yaranon.
Well, uh, alam nyo, hindi madali yung uh, desisyon na ako'y tumakbong mayor. As a matter of fact, uh, sa una, ako'y nagdadalwa loob kasi meron tayong ibang oportunidad uh, sa national level. Pero after uh, talking with our kababayan dito sa lungsod ng Baguio, mga problema kanilang binanggit sa akin, uh, mga issues na confronting our city, and because of this, uh, I decided to run for mayor instead of considering uh, the plan to, uh, you know, to uh, hold office in the national government.
As Vice Mayor, because we know that uh, we are in chaos in the City Council right now. We filed cases. There's uh, biases in the City Council right now, and uh, we want a City Council that is not influenced by anyone. We want a City Council that stands by the rights of the people. Yung mga makabagyo ang dapat nasa konseho. That's why I run for Vice Mayor.
Tatakbo naman sa pagkakonsihal ng lungsod sila ngayon Councilor Leandro Yangot, Councilor Elmer Datwin, dating A B C President Michael Lawana, Jacqueline Dayan Balahadja Tabora, Doctor Esther Litilit, dating Vice Mayor Attorney Edison Bilog at Michael Humiding. Tanging sina Mark Go pa lamang at si Mylene Yaranon ang nakapaghain pa lang ng kandidatura sa pagkaalkalde at vice-alkalde ng lungsod. Samantala sa probinsya ng Benguet, mayroon ng limang nakapaghain ng kanilang kandidatura para sa posisyon ng congressman. Tatlo naman ang tatakbo para sa pagkagobernador, pito para sa pagiging board member ng unang distrito at labing isa naman para sa ikalawang distrito ng Benguet. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.